Balikan natin ang naudlot na report ni Giselle, pagbabalik ng kuryente sa mga binagyong lugar. Puspusan na. Giselle Ricafort, Mare.
Sister L, puspusan na nga yung pagbabalik ng kuryente sa mga binagyong lugar. Ayon sa Task Force on Energy Resiliency ng Energy Department, 55 electric cooperative ang under monitoring ngayon, kung saan 19 ang may partial power interruption at dalawa naman ang may total power interruption. Mahigit 220,000 consumers ang apektado ng power interruption sa Region 2, Region 3 at Cordillera Administrative Region. Tatlong planta naman ng kuryente ang nagka-outage, kabilang ang 60 megawatts Bacman Geothermal, PP Unit 1 to 3 at 57 megawatts Tiwi Geothermal, PP Unit 5 at 5 megawatts BBEC Biomass Power Plant. Sinabi pa ng Task Force na dalawang refilling plant at 15 gasoline station ang hindi nag-ooperate dahil sumasalang daw ang sistema sa integrity check matapos ang kalamidad. Mahigit 22 milyong piso ang tinatayang pinsala ng mga bagyo sa limang electric cooperative pa lamang, partikular na sa Gafelco 2, Kaelco, Aurelco, Beneco at Quirelco. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.